Pinaikot-ikot sa hallway, lumabas ang folder, dates, names, resibo. Nang binasa ng judge, tumahimik ang fixer. Sa hatol, siya ang pinasalamatan sa citizen courage. Umaga sa lumang korte na kahoy ang kisame at malalapad ang bintana. Malambot ang liwanag na parang alikabok ng araw. Nasa gitna ang hukom na nakaitim, hawak ang gavel. Sa kanan, ang stenographer na mabilis ang tiklado, sa kaliwa ang clerk na may budyang papel sa mesa. Sa likod, may pulis na nakatayo, matikas ang postura. Sa gallery, makapal ang tao, empleyado, kapitbahay, at mga usisero na tahimik ang bulungan. Sa harap ng lahat, nakatayo ang matandang babae, mapusyaw ang bestida at mahigpit ang kapit sa makapal na folder na may pulang selyo. Bago pa humantong sa araw na iyon, inikutan siya ng fixer sa parehong hallway. Pangakuan dito, pabalikin doon. "Madali lang yan, Nay, basta may pangkape." Paulit-ulit na sabi ng lalaki habang ipinapakita ang peke't dinaanan ng tatak. Ilang buwan, kumapal ang resibo sa tote bag niya. Ilang umaga, tumanda ang paa niya sa pila. At nang minsang sinabihan siyang "Wala kang alam sa batas," nagpasya siyang alamin ang kaya. Hiniram ang kopya ng Citizens Charter sa information desk, pina-photocopy ang mga kailangan at ipinaskil sa dingding ng utak niya ang mga oras, numero at paalalang walang bayad ang hindi itinakda. Sa araw ng pagdinig, tumayo ang fixer sa katabi ng kanyang abogado. Magara ang Amerikana, ngunit nangingintab ang pawis sa sentido. Nakayuko ang ilang tagahall na minsan ay nakitang may hawak siyang sobre. Iba'y nakatingin kay nanay na parang hindi ito ang parehong babaeng dati ipinapasok sa maling bintana. "Call your witness," sabi ng hukom. "For the people, the complainant," tugon ng piskal. Itinapat sa kanya ang Biblia, isinumpa niya ang sasabihin at sa unang yugto, nagbukas siya ng folder.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Isa-isang lumabas ang pahina. Resibo mula cashier na sunod-sunod ang OR number, ngunit hiwa-hiwalay ang petsa ng pagproseso ng fixer.
Photocopy ng logbook ng guide na may oras ng pagpasok ng lalaki sa opisina kahit sarado na ang window. Kopya ng memorandum sa fee schedule na walang service charge. Sa bawat papel, ipinapaskil niya sa mesa ang tagni-tagning kwento ng paglalakad sa pasilyo. "Ito po yung unang araw, Judge. Pinabalik ako kahit may OR na. Ito po yung text niya na humingi ng dagdag para sa expedite. Ito yung araw na sinabing for signature pero ang opisyal ay naka-leave." "Objection! Hearsay!" Putol ng abogado. "Overruled," malamig na tugon ng hukom, sabay tuktok ng gavel. "The documents speak for themselves." Huminga ng malalim ang matanda at inilabas ang pinakamahabang PC ng ebidensya. Ang certified true copy ng notarial register na naglalaman ng petsa ng acknowledgement ng papel na ipinagyayabang ng fixer. "Nasa listahan po," mahinanong niyang sabi, "na noong petsang yan, ang notaryo ay nasa kabilang bayan." Kumunot ang noo ng hukom, kumindat sa clerk at hiniling ang cross-check. Tumungo ang clerk matapos ang ilang minuto. "Confirmed, Your Honor." Sumunod ang dalawang affidavit, isang guard at isang utility worker na nagsabing nakita nilang may iniabot na sobre sa hallway, mismong araw na binigyan siya ng paslip pabalik kinabukasan. Hindi mapakali ang fixer, kinamot ang batok, ngumisi ng pilit na tila naghahanap ng lason, hindi namamatay. "Alam niyo bang bawal kumuha ng kopya ng logbook?" Singit ng abogado. "Pinahintulutan po ng hepe," sagot ng lola, sabay pakita ng sulat na may lagda sa gilid. Tinignan siya ng hukom, hindi parang inaawa kundi parang pantay sa paghanap ng tuwid. "Bakit mo iniipon ang lahat ng ito?" Tanong nito. "Para wala ng ibang palakarin sa maling pinto at para hindi kape ang presyo ng dangal."
Nagharap ng depensa ang fixer. Nalito raw sa proseso, sumobra ang sipag, may good faith. Ngunit bawat paliwanag ay sumasalpok sa petsa at oras na hawak ng matanda. "Kung nalito kayo," putol ng piskal, "bakit sa kanya kayo humihingi ng dagdag at hindi sa cashier?" Walang sagot ang dila. Tanging tunog ng kisame at paghihinga ng mga tao ang narinig. Bumigat ang hangin nang magpa-recess ang korte. Sa balik ng hukom, mas maikli ang mga salita. "The court finds sufficient basis to hold the accused liable for illegal exaction and falsification in relation to official documents, subject to full trial for penalty." Umalingawngaw ang gavel, tumigil ang bulungan, at sa dulo ng desisyon, may nakasulat na patinig na parang himig, "The court commends the complainant for citizen courage and diligence in documentation, without which this scheme would persist." Napatumo ang fixer, tila kinain ng bangko ang yabang.
Ang abogado niya ay kumuyom ng palad sa baba, pinigilan ngumumso. Sa likod, nagtakip bibig ang isang empleyado. Ang ilan ay napapikit na parang tinanggalan ng tinik sa talampakan. Tumindig ang pulis at kinuha ang papeles. Ang clerk ay nag-ipit ng kopya sa itim na folder at si Lola ay dahan-dahang isinara ang lumang folder na parang libro ng panaghoy na naisara rin sa wakas. Lumapit ang hukom upang makipagkamay. Hindi ito karaniwan, ngunit ang galaw ay marahan, may timbang ang katahimikan. "Salamat," sabi niya, "sa pagtagpi ng katotohanan." Ngumiti ang matanda, hindi malaki, hindi rin pilit. "Trabaho din po ng mamamayan magbilang ng hakbang kapag ang paa ng hustisya'y napapagod," wika niya. Paglabas niya ng korte, sinundan siya ng ilang tao. Isang dalagita na may hawak na notebook, isang ama na may dalang papel para sa birth certificate, isang lola ring may kwento ng nagpabalik-balik. Hindi niya tinanggap ang papuri, ibinahagi niya ang kopya ng checklist na tinabi sa bulsa. Kunin ang OR, huwag magbayad sa hallway, iscan ang listahan ng fees, magpa-photocopy ng kahit ano na may petsa. Itinuro niya ang tamang bintana, hindi lihim ang direksyon. Sa huling sulyap sa sala, nakita niyang muling pumwesto ang hukom, kumilos ang stenographer at dumiwangang ang gavel sa tabi, handa sa susunod na araw, sa susunod na kwento. Sa labas, sumalubong ang panahon na mahina ang hangin at maliwanag ang araw. Sa kanyang bag, kumalansing ang mga resibo at tatak. Hindi na bigat ng problema, kundi bakas ng panalong hango sa tiyaga na magbilang, magtala at magsabing, "Dito po ang tama."
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!